Naguutakan o naguutangan? 1, 2, 3, 4, 5,000. Tip.
Tag 1,000.
Uling pa lang yun.
Oh.
Uling 1,000!
What's up, guys? Nandito tayo ngayon sa Vale 1. Inutusan tayo ni Jan B, may pinabili na naman. Utos ng utos yan talaga. Nakita nyo ba yung last vlog namin? Diba? Yung last video namin, bumili siya ng aircon. Ngayon, inutusan niya ako na mag-withdraw ng sweldo niya at may pinabili siya. Ngayon, ang gagawin natin, may utang kasi ako sa kanya. Kami mag-asawa, nag-uutangan talaga kami niyan. Ay, nag-uutakan o nag-uutangan. Pero nagbabayaran naman kami. May utang ako sa kanya, 3,500. Ngayon, babayaran natin siya. Sumweldo siya. Kukunin natin yung sweldo niya. Ibabayad ko ngayon sa kanya nang hindi niya alam. Sasabihin ko, yun na yung utang ko. Tapos, 3,500, dadagdagan natin ng 1,500 para gawin natin 5,000. Sabihin natin, interest ng utang niya. Utang ko pala. Interest ng utang ko sa kanya. Tapos, hihingi natin lahat ng expenses ng anak niya sa school kasi may babayaran kami sa school. Kukunin natin din sa kanya yung ibibigay ko sa kanya. <laughs> Inutakan mo ako? Handa ka sa akin. It's time for my revenge, Jan B. Ah! Ano yung pinabili mo? Napakamahal! Hanip na yan. Oh, draw ko pala. May utang ako sa'yo, di ba?
Mm.
3,500. Eh, nakaya naman. Lagyan ko na ng tip.
Dami pala.
1, 2, 3, 4, 5,000. Tip. 1,500. Magka-camping kayo? Pang-camping. Pambayad sa camping.
Yung mga pagkain.
Magkano yung camping?
1,000! Kasama yung pagkain.
Tag 1,000.
Uling pa lang yun. Uling pa lang yun.
1,000.
Uling pa lang yun.
1,000.
Oh.
Uling 1,000!
Oh.
Uling 1,000!
Oh.
Uling 1,000!
Hindi uling yung kasama yung pagkain kami magpa-provide.
Yung mga uling yung may ginto ba doon?
Pambayad sa, ano to, sa camping, kasama yung uling. Tag 1,000.
Oh.
Tsaka yung mga
Ano yung uling? Ang mahal naman ng uling.
Pagkain. Pagkain.
Ilang araw ba yung ano nyo?
Overnight camping nga eh. Pambayad sa tent. Tapos binili ko to.
Anong tent? Ano pa to?
Yung pinabili mo.
Oh.
O, 1,000. Quits na.
Binigay mo pa sa akin.
Nabayaran kita. Nabayaran na kita.
Oo.
Mambayad ng mga anak mo. Quits na. Wala na utang.
Quits!
Ganun.
5,000! O, pambayad ng mga anak mo.
Oo nga. Ba't binalik mo pa sa akin?
Ay, syempre, para legal. Na, quits na talaga. Ayos ba? O, appear.
Hindi ayos yun.
Hindi, appear. Quits.
La, ang lupit ng uling nyo. 1,000 isa. <laughs> Hanip na yun. Talagang parang na-scam na naman ako dun, boy, ah.
Nung uling ba yun?
Jan B.